Ang Asya ay isa sa pitong kontinente ng daigdig at ito ang pinakamalaki sa lahat. Nahahati ito sa limang rehiyon: ang Hilagang Asya, Kanlurang Asya, Timog Asya, Silangang Asya at ang Timog Silangang Asya. Ngayon ay pag-aralan natin ang tungkol sa katangiang pisikal ng Asya. Makinig ng mabuti at siguruhing ikaw ay makakasagot sa katanungan sa huli ng videong ito. Ang Timog Silangang Asya ay isang rehiyon sa Asya na matatagpuan sa timog ng China at silangan ng India. Ang rehiyong ito ay binubuo ng iba't ibang bansa na may magkakaibang katangiang pisikal. Ito ay isang rehiyon na mayroong kahanga-hangang pisikal na katangian na nagbibigay buhay at kagandahan sa lugar. Ang rehiyong ito ay matatagpuan sa silangang bahagi ng kontinente ng Asya. Ito ay tahanan ng iba't ibang anyong lupa at tubig na nagbibigay kulay at kasaysayan sa mga bansa na matatagpuan dito. Ang rehiyon ng Timog Silangang Asya ay nahahati sa dalawa: ang pangkontinenteng Timog Silangang Asya o ang tinatawag nating Mainland Southeast Asia. Ito ay binubuo ng mga bansa na nakatayo sa pangunahing lupa ng Asya, kabilang dito ang Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos at Cambodia. Ito ay may mga malalawak na kapatagan, ilog at bulubundukin na nagbibigay ng magandang natural na mga tanawin. Dahil ang mainland ay nasa silangan at timog silangang bahagi ng Asya, mayroon itong mahabang baybayin sa silangang bahagi nito, isang tangway na nasa pagitan ng South China Sea at Indian Ocean. Ang malaking bahagi ng lupaing ito ay kabundukan at manaka-nakang mga nagtataasang talampas mula sa Himalayas hanggang sa katimugang bahagi ng China. Ang kabundukan at talampas na ito ay siyang naghihiwalay sa bahaging ito ng Timog Silangang Asya at iba pang rehiyon. Ang lupaing ito ay dinadaluyan ng iba't ibang ilog tulad ng Mekong River at Red River. Ang ikalawang uri ng rehiyon ay ang pangkapuluang Timog Silangang Asya o Insular Southeast Asia. Ito naman ay binubuo ng kapuluang nakalatag sa karagatan, kabilang ang mga isla at tangway ng Pilipinas, Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore at East Timor. Ito ay may mataas na saribuhay o biodiversity dahil sa iba't ibang uri ng halaman at hayop na matatagpuan sa mga isla. Ang mga bansa sa bahagi ng rehiyong ito ay may kakaibang kultura at tradisyon na nabuo mula sa kanilang pagiging nasa mga isla at tangway.
Dito din matatagpuan ang mga malalaking kagubatan at mga bulkan na aktibo. Ang ilan sa kapuluan dito, kasama na ang Japan, ay kabilang sa rehiyong Pacific Ring of Fire dahil sa hitik sa mga bulkan ang mga lugar na ito at maaring magdulot ng paglindol dahil sa kanilang pagsabog. Ang mga karagatan sa paligid ng mga isla ay may mababaw na bahagi at mayroon ding mga mapanganib at naglalakihang mga alon. So class, may naunawaan ba kayo sa ating tinalakay na paksa? Naririto ang mga katanungan upang ating masukat kung may natutunan ba kayo. Unang tanong, ano-ano ang mga bahagi ng Asya? Pangalawa, ano ang dalawang uri ng Southeast o Timog Silangang Asya? At pangatlong tanong, bakit sinabing nasa bahagi ng Timog Silangang Asya ang Pacific Ring of Fire? Okay, sana ay masagot nyo ang tatlong katanungan na yan. I-comment lamang ang inyong mga sagot sa comment section sa baba. So, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe. Sa muli, ito ang inyong kahistorya, Teacher Tetay. Salamat!